Eh, siguro nga, sumama ang loob mo dahil napagsabihan ka niya. Pero hindi mo siya dapat bastusin.
Darius?
Mula nung nagsinungaling ka sa korte, not once kitang narinig mag-sorry. What's wrong with you? You're a good person. You're an honest person. Alam mo kung ano ang tama at kung ano ang mali. Napagsabihan ka lang ng konti, nagtatampo ka na. Ikaw pa ang magagalit. Lucy, what's wrong with you?
Eh di sorry na. Mamita, Darius, I'm sorry sa ginawa ko. Sorry na talaga. Ang totoo niyan eh. Pagod na pagod na ako sa issue natin kay Farah. At natatakot ako na baka... na baka makalusot ulit siya sa korte at makalabas siya. Balikan na naman niya tayo. Kaya kahit alam kong mali, binago ko pa rin yung statement ko. Kasi gusto ko talagang makulong si Farah. Ayoko nang mabuhay sa takot, Darius. Ayoko na. Takot para sa'yo. Takot para kay Mamita. Takot para kay Cheska.
Okay, okay. That's enough, that's enough.
Eh, hindi ko naman akalain na babalik sa akin yung ginawa ko eh. I'm sorry, Mamita. I'm sorry, Darius. Eh, hindi, naging desperado ako. Eh, hindi ko na naisip yun. I'm sorry. I'm so sorry.
Okay, okay. Tana, tana. Naiintindihan kita. Tana, tana. Okay na, okay na. Oh, love. Diyan ka na pala. Mita.
Hmm.
Um, may problema ba?
Wala. Nag-uusap lang kami ni Lucy. Nabanggit ko sa kanya na parang nababaguhan ako sa kanya lately. Parang something has changed with her. I don't know what exactly.
I know what it is, Mamita. Ang asawa ko is stressed these days. Dahil sa lahat ng nangyayari. That's why she's not herself these days. Is that right, love?
Pasensya na kayo, Mamita. Eh, siguro hindi pa ako nakaka-move on sa naging desisyon ng korte kaya kung ano-ano nasasabi ko at nagagawa.